Ito na no, latest update, Attorney Bingbong Salvador Medialdea no, isinugod sa ospital dito sa The Hague, Netherlands ano, dahil sa mga karamdaman niyang hindi naman sinabi sa media kung ano-ano. At ito si Mr. Robin Padilla, no, Senator Robin Padilla is nagbigay ng panayam tungkol dito sa kalagayan ni ES. Let's go, pakinggan natin to.
Si ES po ay ilang araw nang hindi natutulog, pagod sa edad niya, sa lahat ng mga bangon. Siyempre, nandyan ang pressure sa balikat niya dahil sa na rin. Kaya nawalan siya ng malay tatlong beses daw. Ngayon po ay nandun na po siya sa ospital. At nagpapasalamat tayo
Ang lakas ng hangin ano, pero pagtiyagaan lang natin, baka mamaya is matanggal na rin yan.
mabubuting mga ambulansya, mabait naman yung ambulansya. Asikaso, may kortesiya, medyo mahigpit lang, bawal, bawal ang kukunan mo, ganun, bawal yun. Pero may kortesiya, ganun din yung ospital na pinagdalan, may kortesiya, marunong silang makipag-usap ng maganda sa mga pasyente kahit na hindi nila kalahi. Sana ganun din dito sa piitan ng ating mahal na Pangulo, dating Pangulo. Sana maayos na yung ating permiso na makapasok. Ayun po. Maraming salamat, Marie Endozo. Pag-ingatan po kayo. Maraming salamat. Sabi ni MM Elliot Bengil, ingat po kayo palagi. You know, God bless. Good afternoon, sabi ni Jacqueline. Sin Sin is watching. Assalamualaikum from Saudi Arabia, galing kay Ying Mats. Ayun po, ang mga nagaganap po dito.
Pagdasal po natin ng mabilis na pag-ayos ng kalusugan po ni ES Salvador Medialdea. Opo. Siyempre po, yan po ang best friend ng ating dating Pangulo. Eh, napakahirap po siguro kasi siya po ang nakakakita kay Mayor araw-araw. Siya po ang merong permisong pumasok.
Yes, totoo yan, ano, si Attorney Salvador Medialdea pa lang yung may access para makapunta doon sa kulungan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya kung magkakasakit siya, sinong pupunta ron? Sino yung honor ng ICC, ano?
Kaya po tayo po yung nakikibalita sa kanya. Siyempre, ang lagi po nilang niya na sinasabi, okay si Mayor, maayos si Mayor, okay naman yung kulungan ni Mayor, okay yung selda ni Mayor, maayos naman yung pagkain, lahat po yun sinasabi ni ES. Pero iba naman yung sinasabi ng katawan niya. Medyo, siyempre, emosyonal ho yan eh. Iba yung pag tumama sa iyo ang emosyon, mahirap na depression yan. So, kahit anong sabihin po natin ganda ng facility ng detention center na to, eh, bilang isang nakulong po sa New Bilibid Prison, hindi pinag-uusapan po dyan yung sarap. Eh, siyempre, kasama po yun, yung maayos. Eh, maayos. Kung sa maayos, maayos. Opo, pero yung pagkakasadlak, pagkakakulong sa ibang bansa at ganito pa ngayong kahigpit sa isang 80 anyos na matanda na may sakit, eh siguro po eh medyo kahit na sino kaibigan, maapektuhan ka. Kaya ganyan po siguro ang nangyari kay ES. Tinamaan na rin ng, siyempre, yung nangyari kay Mayor. Bumaba na din yung adrenaline niya. Siyempre, may adrenaline yan. Yung mga bilis po ng mga pangyayari. Eh, unti-unti kang sisingilin ng ano yan eh, ng katawan mo, pagod mo, hindi natutulog, wala pong tulog todits.
Kailangan po kumilos, mabilis ang mga kilos nila. Hindi nga po natin sila iniistorbo sa kanilang mga aksyones. Nakasuporta lang po tayo dahil talagang ang aksyon po nila dito talagang mabilisan. Opo, iba po ang ano din dito eh. Takbuhan eh. Sana eh, maging mabuti na si ES. Umalis naman po ako doon eh. Siya po yung nagpapahinga. Maayos. Pumalit na po yung brother-in-law niya ang nandun. Yun po, nandito pa rin po ako. Inaantay po natin kung mapagbibigyan po tayo ngayong araw na to na makapasok. Lamig. Nanonood yata yung asawa ko. Salam alaikum.
<laughs>
Eh, bumati sa kanya eh. Binati ni Maria Gracia. Oh, nanonood yata yung asawa ko. Ayan. Kahit alas 12:20 na ngayon dito, malamig. Kaya nandito po tayo sa tapat ng araw para mabawas-bawasan. Andun pa rin po yung reporter. Oh. Ang tiyaga din nun. Bilib din tayo dito sa mga nagtatrabaho na to. Dito pa rin sila. Ayun po, mga mahal kong kababayan.
Yan po ang mga ganap. Nag-aantay pa rin po tayo dito. Babalik na lang po tayo kung meron po mga bagong ganap. Ngayon po, huwag po tayong tumigil na manalangin, maging kalmado, huwag po tayong pabigla-bigla, huwag pong gulo. Hindi po nang kailangan ng bayan natin ng gulo, sobra na pong magulo. Ay, sa ngayon po ay maibalik natin ang ating dating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, sa Pilipinas para maging matahimik po ang ating bayan. Napakahalaga po niyan.
Yes, tama yun.
Pagdasal po tayo, makiusap po tayo. Kung nais nila litisin yung ating dating Pangulo, eh gawin sa Pilipinas. Huwag po dito at napakahirap po ng sitwasyon. Napakahirap po. Yun lamang po at maraming salamat. Muli, nagpapasalamat ako doon. Hindi man nila ako naiintindihan. Basta, thank you very much. Thank you very much.
<laughs>
Ayan, may mga dumating na pong lespo. Maraming lespo na ang dumating. Ayan na.
So ayun na yung latest update dito patungkol kay Attorney Salvador Medialdea, no? At naging okay naman na siya, no, nung dinala siya sa ospital at siguro yung karamdaman niya lang na naramdaman, no, na ininda is yung lamig talaga ng panahon sa Netherlands, ano. Talagang isipin niyo naman, no, 12 afternoon na, no, ng hapon, pero malamig pa rin daw sabi ni Senator Robin Padilla. At syempre, ano, merong mga iilan din ng mga tao talagang tumutulong dito, ano, para may broadcast yung mga pangyayari, ano, yung mga latest na mga nangyayari dito patungkol dito kay Pangulong Rodrigo Duterte. And ayun lang, ano, hopefully is maayos na tong ganitong mga problema, no? At sabi nga ni Robin Padilla is magulo na yung Pilipinas dahil dito sa nangyayaring problema na ito. Dapat mapauwi ng mas maaga si Pangulong Duterte, ano. And ayun lang, salamat.